أنا جبت الخميس، يوم الخميس رديت، بس لسه باقي ما في شغل.
Dapat natin laging alalahanin ang mula sa mga pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala na ay ang At-Tawwab. Ano?
رجعت يوم الخميس يوم الأربعاء
At-Tawwab. So, si Allah subhanahu wa ta'ala, okay, binanggit niya ha, ang kanyang mga pangalan, ang mga ninety-nine names, diba? Binanggit niya sa atin, pinapaalala sa atin ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga pangalan na ito ay may mga uh, dakila at malawak na kahulugan na kung saan narapat sa bawat isa sa atin uh, pag-aralan ang mga ito. So isa na rito, isa sa mga ipinakilala, binanggit ni Allah, binanggit sa atin ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumutukoy at nagpapatunay rin kung gaano kahalaga at kadakila ang gawain na ito, ang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya naman uh, binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanyang mga magandang pangalan ay ang At-Tawwab. Ito ay tinatawag sa Arabic sigatun mubalagha, na kung saan ang ibig sabihin nito, si Allah subhanahu wa ta'ala siya ang higit na tagapagtanggap ng sinumang nagsisisi o nagbabalik loob sa kanya. Ha? Kung si, sino man ang nagsisisi, nagbabalik loob mula sa atin kay Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya naman, kung ating uh, kung ating pag-aralan ang ibig sabihin ng At-Tawwab mula sa mga pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, At-Tawwab, na siya ang higit na tagapagtanggap ng ating pagbabalik loob sa Kanya, ito ay uh, sa pamamagitan ng paggabay sa atin tungo sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagtanggap niya rito. So tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang uh, ang pagbabalik loob ng bawat alipin kay Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya naman mula sa mga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan azima. At si Allah subhanahu wa ta'ala ay naghahangad, ay naghahangad para sa atin na tanggapin ang ating pagsisisi o pagbabalik loob sa Kanya. Subalit yaong mga sumusunod uh, sa mga masasamang gawain, uh, sumusunod uh, sa kanilang pagnanasa ay naghahangad, ay naghahangad sa atin, ay naghahangad sa inyo na mailayo kayo tungo sa uh, malaking paglihis. So, subhanallah, uh, kung titingnan natin sa panahon natin ngayon, sa paligid natin ngayon, napakaraming mga uh, Napakaraming mga gawain, diba, na nag-aakay sa atin tungo sa uh, tungo sa paglihis mula sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na uh, kaya ang isang tunay na mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat niya laging uh, alalahanin si Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang higit na tagapagtanggap, siya ang higit na uh, mapagpatawad sa ating mga kasalanan. So kaya alhamdulillah, mami na mga kong kapatid sa pananampalatayang Islam, binuksan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang uh, ang pintuan ng uh, pintuan ng pagbabalik loob sa kanya, o pintuan ng pagsisisi at pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya inutusan niya tayo, okay? Ini-encourage niya tayo, ini-encourage tayo ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulad ng kanyang sinabi, fa inni atubu ila Allah fi kulli yawm mi'atan marra. Sa bawat araw, ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbabalik loob, humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat araw ng isang daang beses. So kung ating ang kung ang mahal nating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay maksum, siya ay uh, pinoprotektahan ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa pagkakamali, o siya ay uh, hindi siya uh, nagkasala, hindi siya nagkamali. Subalit, na subalit siya ay laging nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinatawad ang kanyang mga una at huling mga kasalanan. Ah, siya ay patuloy na magsumikap, na patuloy na magsumikap sa sa sa, sa paggawa, pagsunod, paggawa ng kabutihan, pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, ah, maging sa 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 sa, sa gawa, pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, so kaya naman uh, naiulat ng kanyang asawa na si Aisha, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagdarasal sa gabi hanggang sa nagkakabitak-bitak ang kanyang ang kanyang paa. At uh, uh, isinalaysay sa atin na ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay humihingi ng patawad o pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat araw ng isang beses, isang daang beses. So, ibig sabihin nito, ito ay uh, nangahulugan uh, uh, Tayo, kay bilang mga tagasunod ng ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayo ang higit na eh, nangailangan sa gawain ito, sa pagbabalik loob kay Allah at pagsunod kay Allah subhanahu uh, wa ta'ala. So kaya uh, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adab thumma la tunsarun. Magbalik loob kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, magbalik loob kayo sa inyong Panginoon at tumalima sa Kanya bago dumating ang parusa sa inyo, sapagkat pagkaraan kayo ay hindi matutulungan.